Katakot guys. <laughs> Ito yung manhole guys. Pangbaha. You know, motor. Yan yung kinabot, kinabit ko ng motor. You know. Ngayon kukunin ko yung ano, kung ilang horsepower H P ipapakuha ni Madam. Ngayon para mawala ang tubig, para konti lang, iangat ko yung ano, yung ball na yan. Ingat, baka malaglag ang cellphone. <laughs> Parang hirap. Mahirap ipaangat. Mahirap ipaangat. Mahirap ipaangat, me. Yan na, umanda na. Umanda na guys. Napaanda ko. Hu hu hu. Para pagbaba ko, mababa lang. Gianda. Ang lakas talaga niya humigop. Wala. Gianda. Yan yung pangbaha guys. Gianda. <laughs> Napalos na. Yeah. Ah. Babain ko na lang para makuha ko yung ano. Delikado pero gagawin. Yun ang trabaho. Ito na guys. Tumapak na ako. Paano ba makita ang ano nito? Horsepower. Mukhang mahirap. Bawasan pa natin. Mahirap guys. Bawasan pa natin.
Yan guys. Yun o. Sa loob ng manhole si Rickman. Yun o. Ang taas. Lagpas tao. Dito tayo ngayon sa ilalim guys. Yan o. Ako nag-ano nito. Ako nagkabit ito. Di ko alam anong taon pa to. two thousand seventeen yata. Ito. seventeen di ano na. Ayun. Mga ano. Kitang kita. seventeen. Ang paano nito makita yung ano, horsepower. Petrolyo. Ayun. Kita ko na. Kita ko na guys. <laughs> Ngayon, kailangan yun. Yun. Ilang H P siya ba? H P. Kailangan mo punasan. H P. Saan mo kita H P? Kailangan putulin ko yung video dahil para mapicturan. Thank you for watching guys sa ating pasilip na ano, motor pangbaha. Yun o. Ang brand niya ay Pedrolio, made in Italy. Ana, hagi sa taas, bumabalik. Yun. Hey guys, meron na naman tayong nakitang ito, ito yung pinakaano talaga sa baha. Pag burn out, yun, limas. May tubod pa rin siya guys. Hmm. Hanggang dito lang guys. Thank you for watching.
Good afternoon. Bye-bye.